Good morning mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ah, mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Oh, suki.
Oh, meron na.
Oh, sige, sige.
Pero konti lang, ilabas ko na.
Oh, sige. Oh, sige. Ayan, mga suki natin mga kadyang. Uwi naman ano. <laughs> Puntahan natin yung mga suki natin dyan. Marami tayong suki dyan. Mga sobrang dami ng mga kalakal nila dyan. Matagal na tayo hindi na naman nakaikot. Panahon natin mga kadyang, medyo makulimlim. Maganda ang panahon natin kasi hindi umuulan, makulimlim lang. Para hindi masyado sobrang init. <laughs> Ayan. Mga kadyang, puntahan natin yung suki natin. Kinukuha lang yung kalakal niya. Ayan, papunta tayo dyan mga, su mga kadyang, yan, yung mga suki natin dyan sa dulo. Papunta doon, hanggang doon sa dulo, mahaba yan. Hanggang doon sa dulong dulo. Ayan. Diretso tayo dyan, suyurin natin yung mga kasukian natin dyan. Ayan. Ito na, ready na si, ano, si uh, Timbangan, mahiwagang Timbangan. Ayan. Tora-tora, ngayon lang nakalabas oh. <laughs> Ang haba ng pahinga. <laughs> Ayan. Ayan si Madam, oh. Ayan, suki natin, nakalabas na yung kalakal niya. Yan, mga kadyang, timbangin muna natin. Let's go. Mga kadyang, mga plastic na ano ito, mga suki natin. Mga bote, karton. Yan, umuulan na mga kadyang, umuulan na. <laughs> Yan, mga yero lang busing. Ah, ito, mga bakal mo. Ay.
Yung mga bakal niya ilalim.
Ah, sige, sige. Mga yero saka mga bakal.
Sabi niya.
Ay, busing. Oh. Kaya lang. Ayan, mga ito. Ay, ito buboy ng mga malalaki. Hindi nakukuha ito buboy sa piso ha. Ito lang na one point five ang piso ha, buboy. Ito lang mga piso. Ito, mga piso. Lagay mo dito sa ulo. Bigay natin dito ito. Wala na ito po. Para, eh, ano natin, bangin natin ito. Ay, buboy. Yan, nabot tayo ng ulan. Maulan, naambon. Yan. Maulap ang kalangitan. Ayan na, umulan na.
Ayan. Hanapin yung mga suki natin doon. Senorsena to. <laughs> Umpisa lang natin eh. Umulan na. Ay, let's go. Punta natin yung suki natin mga kadyang. Mga kadyang, ang ganda ng tuba-tuba. Tuba-tuba. Panggamot sa mga bata. Sakit ng tiyan. Ayan. Kabag. Ayan. Gamot ng tuba-tuba. Ayan. Ayan, ulan mga kadyang. Ayan. Umuulan. Punta natin yung suki tayo sa dulo. Marami na ata siyang ipon dyan. Kasi madami yung suki natin, antay natin. Labas lang niya yung ano niya, kalakal niya. <laughs> Ulang panahon, maulang panahon. Ayan. Maliligo na talaga tayo sa ulan nito. Ayan. Antay lang natin ang suki natin at iniipon pa yung kalakal niya sa loob ng bahay. So, ayan, si suki. Ayan. May mga Wilkins ka ba?
Oo, meron.
Ayan, meron. Sige. Sige. May mga Wilkins na siya. Bilangin natin itong buti niya. Ito mga buti. May tubig. May tubig.
Ayun na, ayun na.
Oh, sige, sige. Sige. Tanggalin ko lang tubig. Tubig, may tubig. Ayan yung mga Wilkins mo. Mga Wilkins mo. Sa plastic. Plastic. Ito. Ito sa bahay. Ayan, ito mga one point five. Plastic, Wilkins. Ayan, mga bote.
Ayan, ayan, ayan. Punta tayo doon sa dulo. Hanapin doon, meron pa mga kalakal doon. Matagal nga lang.
May halika nga, oh. Ang bigat nito, oh.
<laughs> Mabigat ba? Mabigat? Ah, sobrang bigat.
Oo.
So, sige, sige, ano natin. Timbangin natin. Ayan, ang mga suki natin. Ang dami ng kalakal. Sako-sako. Sako-sako. Yun, mga buti. Ayan. Si Sugar, asa na? Gising na ba? Gising na ba siya?
Marami yun doon.
<laughs> Ayan, ang panahon natin mga kadyang, kaya umuulan. Wala. Ayan, sige, tuloy na tayo, tuloy na, tuloy na. Ayan, suki natin. Nakapila na doon sa dulo mga kadyang. Ito po, suki natin. Labas mo na ng kalakal. Ayan. Ha? Ano tinatawag mo?
<laughs> Bakal bote.
Bakal buti.
<laughs> Anak mo yan.
Ay, anak. Anak sa labas to eh. Ah, buboy ah. Sige, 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 sige lang. Oh, maliliit lang.
Malaki rin.
Ah, malalaki. Di kayang mousetrap dyan. Dapat yung ano, yung panghuli. May mga bakal pala ito. Halo-halo, mga bakal. Oh, sako mo.
Oh, may sako ka na?
Hindi, may sako ko dyan. Tanggalin mo na lang natin. Piliin na lang natin. Yung mga plastic, ba, sari-sari mga kadyang, mga bakal.
Oh, sige.
Ayan, plastic, lata. Ayan, sukay natin.
Ito mga bakal, magpapagawa ko sampayan.
Oo. Ah, ah, sige, sige. Ayan, ito yung mga kalakal natin. Sako-sako. Ang daming, daming kalakal ni Madam. Ayan. Yun pa. O, si Sugar. Sugar Mommy. <laughs> Sugar Mommy. Ayan, mga kadyang, dalhin muna natin sa sidecar.
Ang dami pa nag-aabang sa iyo, be.
Let's go. Ayan.
Ito hindi pwede na, no?
<laughs> Ah, hindi pa nga tayo tapos.
Sabi mo kay Patrick, ilabas mo nga bote niya.
Hindi, hindi ako, hindi ako sa'yo magbibigay ng tip. Pag ganyan ka. Ayan, oh, ayan ating suki, oh. Oh. Disinting-disinti pa, oh.
Mga bote niya.
Oh, nangangalakal yan, disinting-disinti.
Siyempre, marami yan.
Ay, may, may ano pala dito, may aso kaya. Oh, tang tanggalin mo muna yung aso mo kasi diyan tayo sa loob, sa loob magtimbang kasi maluwag diyan.
Nakatali eh.
Maluwag kasi diyan.
Sabi mo, labas niya na yung bote niya.
Ayan, yung mga bakal, marami.
Lipat muna natin.
Oh, lipat mo muna doon. Kasi dito tayo sa loob para maluwag pa. Sikip kasi dito eh. Ayan, lipat mo na yung aso.
Ha?
Ay, ang dami niyang kalakal. Bakal, sari-sari.
Hindi na mabebenta bote.
Oh.
Ang dami ng bote niya.
Plastic.
Matanggal eh. Ilabas mo na lang.
Tinali mo kasi, tinali mo kasi ng tudo. O, si Buboy, oh. Si Buboy mag-rescue. Ayan oh, rescue si Buboy, oh.
<laughs>
Oh, rescue mo, boy. Tulungan mo, mama mo, boy.
Hmm. Ayan, natanggal na.
Rema!
Ayan, oh, kagatin tayo niya, hamang habol yan.
Oo, mas malaki magagastos natin.
Kaya nga, oh.
Dito!
Oh.
Dito.
Tabi mo muna, Boboy. Mga bakal, boy. Tabi mo muna dyan, Boboy. Ayan, dami. Daming kalakal. Ayan. Sako-sako, mga kalakal ni Suki. Doon mo muna, Boboy. Doon mo muna yan. Mamaya na yung bakal. Huwag mo muna yung bakal. Plastic muna unahin natin. Plastic. Ay, mga kadyang, marami tayong nakuha ito. Sako-sako mga plastic. Ayan, mga karton. Ito. Lapit tayo mapuno. So, may Wilkins tayo. Ayan, mga karton. Ito, mga yero, bakal. Ayan, mga kadyang. Mga nakuha natin dito. Sa mga suki natin. Ito. Ito. Pasok na. Ang ganda mga kadyang. Ito. Bulaklak. Ayan, cactus ba yan? Ha? Yeah, yeah.
Ha?
Ay, yeah, yeah. Yeah. <laughs> Oh, yeah. Tapusin ko muna dito.
May kakilala ka bang, ah, may kakilala kang gumagawa in bike?
Tapusin ko muna. Ha? Bike?
In bike?
E-bike? Ayun, oh. Wala tayong info dyan. Doon sa, wala tayong info. Doon sa labas. Diyan sa may labasan dyan. Sa may dito.
Saan ba?
Diyan sa may labas, sa may country. O sa may Crystal Air. Check, check mo dyan sa may Crystal Air. Di ba may e-bike dyan?
May mga gawa ng bike?
Oo. Oo. Tanong mo.
May service siya?
Di ko lang alam. Di ko lang alam.
Tanong mo nga.
Ay, di ako nalagay doon. Labas ka dito, Musing. Puntahan mo na lang yan.
Saan ba banda?
Diyan sa may Crystal Air.
Ah?
Crystal Air. Sakit lang. Crystal Air. Ito, sako ko to ha. Sako yan. Yan, sako mo yung dalawa.
Pumasok pa lang ako sa bibig ko. <laughs> Habang naghahakot ako, <laughs> nagmamadali ka kasi eh.
Sino mamadali? Hindi naman ako mamadali. Sa'yo yung Wilkins.
Hawakan tuloy.
Sa'yo yung Wilkins.
Ha?
Sa'yo yan.
Hindi. Kita mo yan.
Akala ko sa'yo yan.
Huwag yan.
Hindi ka na nag-ipon ng Wilkins.
Hindi.
Wala na yung iba na minamahal natin na bunga. Wala na.
Ubus na eh.
Naubos na.
Ayan, bunga uli oh.
Hmm.
Namumulaklak.
Tako mo sa ano, sa ano, sa kamyas, sa ano, sa pinangat, pinangat na isda.
Namumulaklak uli. Ayan oh.
Yan.
Dadaan, dadami uli yan.
Hmm.
Namumulaklak uli. Pinano oh.
Oo, oo, kaway na muna, kaway, kaway, kaway.
Hindi mo pa tinitimbang yun. Timbangin mo po na yun.
Oh, kaway na muna.
<laughs> Hindi mo, hindi mo pa tinitimbang yun.
Kaway, oh, kaway muna sa mga suki natin. Yan, mga suki natin. Oh, yan, dami.
Eto pa pala oh.
Oh, yan, oh, ang daming kalakal.
Ayan, hindi pa oh.
Ito pa, may bronze pa raw. Yan, may bronze na siya doon na ano, tinimbang.
Hindi pa yun oh. Hindi pa kasali yun.
Oh. Oh, kaliit-liit lang.
Hindi pa kasali ang Red Horse?
Hindi pa, hindi pa kasali to.
Oo. Hindi pa, ayan.
Hindi, kasali na yan.
Hindi kasali yan. Ito pa.
Hindi, kasali na yan. Yung bote.
Oo nga, kasali na yung Red Horse. Ito na lang.
It, ito lang, hindi.
Oo, hindi pa.
Hmm, babawasin natin to kasi may bakal yan. Oh, yan, oh.
Oo, sige.
Bakal yan, babawasin natin.
Sige.
Hindi.
Kuya, bibili ka bike?
Ito eh.
Gulong lang ang ano doon.
Dilaw ata ito. Eh, data dilaw itong isa. Dali, dali. Tingnan ko na.
Kuya, bibili ka bike?
Hmm?
Gulong lang.
Oo.
Hindi, binibili ko talaga ang bike per kilo lang.
Per kilo.
Ah,
Kiluhin.
Per kilo, kikiluin lang.
tanong mo kay Arlene.
Kiluhin.
Hmm. Ano mo muna? Hmm.
Bakal kasi.
Hmm.
Kaya lang.
Oh, yung four hundred kasi piso na lang eh.
Gawin ko lang four hundred kasi piso na lang.
Ah. Ah.
Siyempre, ikaw pa.
Sige, andyan na? Ha?
Malaka, malakas ka sa akin eh.
Sige. Yeah, four hundred ah.
O, ayan. Oh, four hundred. May four hundred ka na, ha?
Kang ngumiti dahil. Tingnan binibidyo ka, nakangiti ka eh.
Ano matin? Oo. Oo, oo.
Siyempre, kailangan ngumiti.
Kaya nga, eh, baby nakangiti.
Alam na kasi mangot ka.
Oo. Uh, bye, masaya siya kasi four hundred na eh. Sarado, four hundred.
Kaya nga, malapit na five hundred eh.
Oh, ayan.
Oo, sa five hundred.
Si Boboy. Si Boboy, bigyan mo naman. Eh, tumutulong eh.
Bigyan mo muna yung basura doon. Dali.
Oh, kunin mo na lang basura doon, Boboy.
Itimbang mo na mo rito.
Oh.
Tingnan mo yung basura niya.
Hi!
Bigyan ka, dali.
Hi, hi. Ah, mga pasaway itong mga suki natin.
Dali, nandiyan na ba?
<laughs> Ayan.
<laughs> Andiyan na ba? Tignan mo.
Ah, sige na, let's go na, let's go.
Ah, sige, four hundred.
Oh. Ano? Ayan, mga kadyang, meron pa tayo dito. Ayan. Ayan, mga kadyang. Oh. Uh, babalikan pa natin yun. Ito pa. Ah, ikaw na sunod, ikaw na. Ayan, lumabas na si Haring Araw, mga kadyang. Oh. <laughs> Bilog na bilog. Oh. Ayan, mga kadyang, mainit na. Ito muna karton, kunin natin. Karton na lang. Ito pa pala timbangan natin. Balikan natin. Kunin natin yung timbangan, mga kadyang. At babalikan natin yung suki natin dun. Marami pang kalakal siya. Thank you very much. Eh, punta tayo dun sa kabilang suki natin. Ayan, daming lata. Puro lata. Ito, may butas naman daw. Ayan, mga buti. Hmm. Bakal yan. Oh, ibenta mo yan sa naghahanap ng D V D. Oo, yun. Pwede yan kasi gumagana pa eh. Pag sa akin yan, junk shop lang yan. Junk shop. Yan, mga daming buti na ba?
Wala naman bakal, ito lang.
Ito, mga bakal. Ay, hindi pala ito bakal. Tapalo, tapaludo pala yan, tapaludo.
Hindi.
Ayan, si, ito, si Dogi, oh. Oh, ayan, daming bote. Ayan, ayan. Ito, ito pa sako-sako.
sixty yan. sixty yan, kuya. Binilang ko sixty.
Ha? Ah, sixty siguro, sige.
Hindi naman ito kasali, oh.
Uy! Pasaway talaga ito si, ano. Ayan, wala ka naman yan.
Ayan, dami. Sari-sari mga bote, plastic, mga bubog, mga kadyang. Uy, maka... <laughs> May sound.
Saan na makulit?
<laughs> Kaya alam, umalis na.
Wala na, alis na.
Mga kadyang, tapos na tayo dito sa mga suki natin. Ayan, kamada na naman muna natin yung mga kalakal natin at punong-puno na. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At mag-ano tayo, magkakamada tayo. Ayan, kamada muna natin to. At marami na. Ayan, ito, dami na natin kalakal. Oh, dami na natin kalakal. Ayan, sari-sari, ang daming karton. Bakal, ayan, mga yero, kalan. Ayan, so puno na tayo mga kadyang. Oh. Ayan, puno na tayo, extension na tayo. Ayan, ito lang yung Wilkins natin, tatlo lang. Ito pa, may mga plastic pa tayo dito. Ito pa ako yan, karton. Ayan, mga kadyang, makaway na tayo. Maaga tayong, ano, napuno. <laughs> Kaya, ay, wala, hello. <laughs> Oh, papunta ako na yan.
Saan ka pupunta?
Bukas baka dyan ako sa inyo.
Dario? Buwan.
Nam.
Tayo naman.
Ayan.
Si Obet na lang, kasama si Obet.
Ayan. Ayan. Ayan, ito. Ayusin muna natin to. Kama, ikamada muna natin. Ayan, at uh, mainit na mga kadyang. Ayan. Buti maaga tayo na puno. Sabi yung mga kalakal ng suki natin. Talagang boundary. Boundary tayo. <laughs> Kalakal, dami. Ayan, mga kadyang, kamada muna natin. Ayan, let's go. Mga kadyang, makauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan, dami natin karga. Ayan, dami natin bakal dyan. Mga sari-sari, aluminum, ayan, kapaludo, ayan, mga plastic, karton, bote, ayan, napakadami mga kadyang. Sari-sari, ayan, may Wilkins tayo, tatlo. <laughs> Ayan, nakuha natin. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo, puno na tayo. Ayan, bye-bye na, bye-bye na mga kadyang, bye-bye. Ayan, ito pa mga kadyang, ayan. Punong-puno tayo. <laughs> Punong-puno.
Ah.
<laughs> Ayan, mga sukay natin.
Ka na naman.
Oo, jackpot, jackpot. Ayan, ito, punong-puno tayo. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, diretso na tayo. Diretso. Diretso uwi. <laughs> Ayan.
Kaya mga kadyang, dito tayo sa highway. Ayan. Tayo. Pauwi na tayo mga kadyang. Tatawid tayo dyan sa kabilang, kabilang subdivision. Ayan, labasa na yung mga estudyante. Labasa na yung mga estudyante. Ayan. Tawid tayo dyan sa kabilang. Ay, yung ilaw. Ang ilaw. Ayan tayo. Dito na tayo sa palengke mga kadyang. Malapit na tayo sa bahay. Gilid na tayo. May buko doon. Buko, buko. Hmm. Ayan tayo sa may court. Ayan. Ayan, mga kadyang. Dito na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Wow! Ayan tayo mga kadyang. Akyat na tayo. Ayan, tulak natin dito ay mabigat. Puro bakal lang yung dala natin. Pasok muna tayo dyan sa ating bahay.
Ito tayo doon. Kailangan natin ng rescue. Mabigat to eh. Baka hindi kayanin dito. Kailangan natin ng rescue. Rescue ba? Rescuer. <laughs> Mga kadyang.
Thank you for watching mga kadyang.
Kailangan natin ng reinforcement.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.